Hello sa lahat! Maligayang pagbabalik sa aking channel. Nag-iisip ka ba tungkol sa pagiging isang mangangalakal, ngunit hindi ka maglakas ng loob para magsimula? Gusto mong maligo ng pera sa pagtatrabaho para sa sarili mo lang? Napunta ka sa tamang lugar. Dahil ngayon ay ibabahagi ko sa iyo kung paano ako nagsimula mag-trade ngayon kung kailangan kong simulan muli ang aking paglalakbay. Kadalasan iniisip ng mga nagsisimula na masyadong mahirap ang pangangalakal. Ngunit sa katunayan, maaari kang maging isang mangangalakal sa loob ng 7 na araw. Lalo na kung pinapanood mo ang video na ito hanggang sa dulo at natutunan mo ang lahat ng mga hakbang na baguhang mangangalakal sa simula ng paglalakbay. Magsimula tayo. Unang hakbang, huwag tumigil sa iyong regular na trabaho. Upang magsimula, hindi mo dapat isuko ang iyong permanentang trabaho dahil ito ang nagdadala sa iyo ng mga kita at ang pangangalakal ay hindi pa. Sa pagsisimula ng pangangalakal, magtrabaho din ako bilang isang massage therapist at nagbibigay ito ng aking kumpiyansa sa hinaharap. Noon, ang pangangalakal ay isang libangan para sa akin, kung saan kailangan kong gumastos ng pera at hindi palaging nakakakuha ng higit pa. Ngayon lahat ay nagbago. Ang pangangalakal ay naging aking full-time na trabaho at ang masahe ay isang libangan. Maging makatwiran at ipamahagi ng tama ang iyong startup capital. Mag-iwan ng bahagi ng sweldo na kailangan mo upang mapanatili ang iyong antas ng pamumuhay. At maaaring magsilbing panimulang kapital ang libreng pera para sa pangangalakal. Dapat kang magtakda ng malinaw na limitasyon sa mga pondo na maaari mong gastusin sa pangangalakal. Bawat araw, bawat linggo, bawat buwan. Paunlarin ang iyong financial literacy at panatilihin ang isang bilang na lahat ng nawala at kinita ng pera sa pangangalakal. Ang ilang mga pagkalugi ay maaaring naghihintay para sa iyo sa mga unang buwan, ngunit huwag mag-alala, ang bawat negosyante ay dumadaan dito. Ang mga pagkalugi sa simula ng paglalakbay ng bawat mangangalakal ay isang uri ng pagbabayad para sa pagsasanay sa pangangalakal. Pagkatapos ng lahat, ang pangangalakal ay isang ganap na propesyon kung saan tulad ng sa anumang iba pang propesyon, nangangailangan ng oras upang mapabuti. Dapat mong ituring ang mga pagkalugi bilang isang kahangahangang aral. Pagkatapos pag-aralan kung saan maunawaan mo ng eksakto kung ano ang iyong pagkamali at hindi mo dapat gawin. Iyan ay para sa mga gantong kaso. Kailangan mo ng iyong pangunahing trabaho.
Ito ay suportahan ka hanggang sa maabot ang isang matatag na kita mula sa pangangalakal. Ikalawang hakbang, mag-aral ng libre. Ngayon, halos lahat ng tao sa mundo ay may pagkakataong matuto na kahit anong libre dahil meron na tayong internet. Kaya huwag palagpasin ang iyong pagkakataon at i-master trading na walang malaking puhunan. Pag-aaral ng libre sa tulong ng mga videos sa YouTube, aklat at mga manual. Unawain na ang pangangalakal ay hindi swerte at hindi kapalaran, ngunit isang tunay na propesyon sa merkado, sa pananalapi, ang mga subtitles na kailangan sanayin. Maglaan ng hindi bababa sa kalahating oras araw-araw upang pag-aralan ang teoryang kalakalan at isa sa kalahating oras upang magsanay. At mapapansin mo ang isang makabuluhang resulta ng iyong isang linggo, ang mas maraming oras na ginugol mo sa pag-aaral, mas mabilis mong matutunan ang mga kinakailangang kasanayan para sa permanenteng kita sa pangangalakal. Napakahalaga na pumili ng mga mapagkakatiwalaan, mapagkukunan para sa pagsasanay sa pangangalakal. Sa aking channel, nagpost din ako ng mga simpleng video ng pagsasanay at mga diskarte para sa mga nagsisimula na babagay sa'yo. Ipapayo ko rin sa bawat baguhan na sa pangangalakal na kumuha ng account sa TradingView at Investing. Sa mga platform na ito, maaari kang maging pamilyar sa mga pangunahing kaalaman, pangangalakal, manood ng chart, alamin ang mga balita, na kahit na magbasa, at mga tutorial at artikulo. Maraming mga nagsisimula ang nagsisimulang gumamit ng mga robot sa pangangalakal. Ngunit hindi ito ko ipapayo na gawin mo ito. Mas mainam na matutong hulaan ang merkado sa iyong sarili. Pagkatapos ng lahat, ang mga robot sa pangangalakal ay isang algorithm lamang. Makakatulong sa mga pro, ngunit para sa mga nagsisimula, nangako ito sa pagkawala ng kanilang deposito. Mas mahusay na matutunan mo kung paano magtrabaho sa mga signal ng kalakalan. Ang mga ito ay lubos na epektibo at makakatulong sa iyong magsimulang umunlad. Hindi gumastos ng pera. Sa aking Telegram channel, araw-araw akong nagbabahagi ng mga katuturan, signal ng kalakalan at nakikita ko sa aking sarili at ginagamit ko rin ang mga ito. Para matiyak ang kalidad ng pagiging epektibo ng mga ito, ikatlong hakbang, Gamitin ang demo account. Upang simulan ang iyong paglalakbay sa pangangalakal, ipinapayo ko sa iyo na mag-trade sa isang demo account. Ginagaya ng account na ito ang totoong pera at nagbibigay daan iyon para sa makabisado ang pangangalakal ng walang pamumuhunan at pagkalugi. Kung alam ko lang na ito noon ang sinimulan ko ang aking karera sa pangangalakal, nakaipon ako ng malaking pera. Kaya hindi ka dapat magyabang at pumunta kaagad sa palengke at ipagkalat ang iyong pera. Ang demo account ay isang magandang pagkakataon para makapasok sa totoong market. Magsanay, pag-aralan ang mga dapat kinakailangan tool at indicator bago pumasok sa mga transaksyon para sa totoong pera. Ang demo account ay may lahat na pare-parehong mga functional tulad ng isang regular na account. Napakadaling magsimulang gumamit ng demo account. Ipapakita ko sa iyo kung paano. Well, pagkatapos ng pagpaparehistro, maaari mong simulan ang pagsubok ng mga simpleng diskarte. Ikaapat na technical na pagsusuri. Ang technical na pagsusuri ay ang pangunahing batayan kung saan nakabatay ang mga pangangalakal sa mga nagsimula. Kung walang kaalaman at pag-uunawa sa technical na pagsusuri, hindi ka mabubuo sa pangangalakal. Sigurado iyon. Ang technical na pagsusuri ng pangangalakal ay isang paraan ng pagtataya ng paggalaw ng halaga ng ari-arian o buong merkado. Ginagawa ito batay sa makasaysayang datos. Kung ang anumang asset, kalakal o instrumento ay may kasaysayan ng halaga ng palitan, maaari kang magsagawa ng pag-aaral batay dito. Kaya ang technical na pagsusuri ay hindi maaaring gamitin para sa securities market, currency, futures, commodities at iba pang asset. Ang pagtataya na ito ay ang pinakamahusay na paraan para sa panandaliang pagtataya dahil hindi nito pinagsama-sama ang mga kasamang panlabas na salik. Hayaan akong ipakita sa iyo ang ilang mga pangunahing kaalaman sa teknikal na pagsusuri sa ngayon. Para masubukan mong magsagawa ng teknikal na pagsusuri sa iyong demo account na mag-isa. Ikalimang hakbang, uulitin paulit-ulit. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay ang lahat ng paulit-ulit, sanayin ang iyong mga kasanayan sa pangangalakal. Pag-aralan ang teknikal na pagsusuri, subukan ang mga estratehiya, gayon din, huwag kalimutan ang tungkol sa pamamahala ng panganib. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang laging manatili na itim. Kung interesado kang matuto ng higit pa patungkol sa pamamahala ng panganib, ay ang pangangalakal para sa mga nagsisimula. Pagkatapos ay ipaalam sa akin ang komento at tiyak na tatalakayan namin ang paksang ito sa aking Telegram channel. Ang pangangalakal ay nangyayari ng pasyensya at pagkapare-pareho. Huwag sumuko sa pangangalakal sa unang kabiguan. Subukan dumaan sa lahat ng mga hakbang na ito at ulitin ang mga ito sa loob ng isang linggo at makakakita ka ng resulta na hindi ka papayag na huminto. Salamat sa panonood. Sana ang video na ito ay naging inspirasyon mo upang simulan ang iyong paraan sa pangangalakal. Kung gayon, i-click ang like and subscribe sa aking channel. Good luck sa merkado!